Magandang buhay mga katari, mga kasabong. Welcome to Vice J Tari 101. So matagal-tagal na tayong hindi nagtatari lesson, no? So maraming mga nagtatanong, nagme-message sa akin kung ano ba yung dapat na setting, tamang kapal ng pre-cut blade na bibili nila. Kasi mga katari, mga kasabong, para po yung maintindihan, kailangan meron lang tayong medyo sentido komon na tinatawag, no? Pag tayo po ay kumuha ng tari at ang gusto natin na kapal ng tari ay 2.5, yan po yung tinatawag nating base, no? Base ng tari. Ang 2.5 na base ng tari, bagay po yan sa mga kak na manok. At hindi nakakatakot na ang kanyang disenyo ay slasher. Kasi nga, kaya po ng pundasyon sa ilalim. Yan. Ngayon, pagka gusto niyo naman po ng ang kapal ng tari ay manipis, oh, nasa 2. Ito, na ano pa rin to, nasa 2. Mga ganyang tari, ang bagay po dyan ay semi-slasher. Mga katari, kailangan po malaman nyo na yung kapal ng tari o yung base ng tari, eh, kahit sabihin po nating magaan o mabigat, nasa manok po yan. Baga, ang manok naman po eh naturally malakas mamalo yan. At ang tanong na lang natin, yung impact. Yung impact ng blade, no? Yung impact niya, yung PSI na tinatawag natin. Ha? Na yung impact niya na pag tumama sa yung nagpaluan, nag-impact siya sa papatamaan niya, eh kung kaya ba ng bakal yung impact ng force dun sa, kaya kadalasan nga pag masyado manipis yung tari nyo, yun po yung nakakatakot. Marami ng mga ating mga katari, mga kasabong, ang mahilig sa mga 1.6 mm, 1.8, no? 2.0 mm. Napakahirap po nun, lalo kung ikakabit nyo po sa cock.
Marami po mga katari ang gusto nila na magaan na tari sa kadahilanan na kahit daw sa basaan, ewan ko kung ito ay facts or fiction, no? Pero ang kadahilanan nila kaya gusto nila magaan ng tari, eh dahil daw pagbabasaan na, naitatapon pa ng manok yung kanyang paa gamit nung ganong kagaan na tari. Pero sa akin po mga kasabong, ako po eh, hindi ako mahilig sa matagal na labanan. Ako po ay gusto ko mabilis pumatay ang aking manok. So kaya kailangan maganda ang cutting ng manok. Ngayon, kung sa paluan, ayoko din tumatagal. Kaya nga pinag-aaralan natin mabuti yung asinta, yung setting, no? Kaya nga sabi ko nga, kahit anong ganda ng tari natin, pero kung hindi maipapalo ng manok o ipapasok ng manok yung tari niya sa katawan ng kalaban niya, eh walang saysay. Pero sabi ko nga, ang advantage lang po ng isang magandang tari at isang matibay at matalas na tari, kung dalawang manok ang naglalaban ay parehong magaling. Doon na po lalamang yung mas maganda ang tari. Ngayon, sa merkado, marami na rin po tayong mga promising na tari maker at mga veteran tari maker. Naglalabasan, no, sa Facebook. So, ang maipapayo ko lang sa mga ating mga kapatid, mga katari, kasabong, eh, mag-background check kayo kung sino yung mga magagaling gumawa ng tari, no? Dekada na ang pinag-uusapan natin, no? Kasi nga po, marami na rin yung mga hindi natin maiwasan nandadaya, no? Sasabihin nila yung kanilang bakal ay King Kildare Supreme 3000, eh wala nang King Kildare Supreme 3000 sa merkado. O kaya naman sasabihin nila, ang tari nila ay Solingen. Pero yung pala, ang gamit nila Eclipse, no? Kaya sabihin nila, ang kanilang tari ay King Kildare Supreme 3000, pero ang yung pala, ang gamit ay Cobalt lang. So mga kasabong, iwas po tayo sa mga scammer. Hirap yung ganyan. Kaya kailangan po, eh, bago po kayo mapagtransaksyon, mapamanok man yan o mapatari, eh kailangan eh mag-background check kayo. At malalaman nyo naman, lalo na pagka kayo po ay bumibili, importante yung Facebook account niya. Nandun yung mukha ng tao. Katulad ng kaming mga vlogger, mas safe po kayo na bumili kayo sa amin. Kasi nga po, mukha namin nakataya, pangalan namin, no? Kaya mas nakakatakot yung bumibili kayo dun sa mga picture-picture lang, hindi nyo makita yung mukha ng tao. Kami mga vlogger, Vlogger na, tari seller na, gapper pa, all around na, eh dito na, sa amin na kayo bumili, no? Kaya mga katari, mga kasabong, ang kadalasan na nangyari pag mga istagan ng labanan, okay lang po na gumamit kayo ng magaan na tari, yung 1.8 to 20 mm. So hanggang doon, no? So normally 1.6, 1.8, 2 mm. Pag stag, pag cock po, wag po kayong gagamit ng mga ganong kagaan. Kailangan po ang tari nyo ay 2.5 mm to 3 mm. O, kasi po kaya-kaya ng manok yan. Kaya po ng manok dalhin yan. Sa stagan lang nagkakaroon ng problema. Pero ngayon nga po, dahil ang sa akin, para makasiguro kayo, mas safe po na gumamit kayo ng tari na 2.5 mm. Kaya po dalhin yan ng parehong ng manok na cock sa stag. At ang maganda dyan, disenyo ilagay gamitin nyo ay slasher or semi-slasher. So mga kasabong, mga katari, siyempre, marami na rin yung gumagamit ng mga tari na may wala nang singsing. O, kasi nga po, yung singsing, dagdag na rin. Dagdag na rin po yan sa bigat ng tari, no? Kaya mas maganda kung wala na po kayong singsing o ringless.
Ringless.
O. Pero kung gusto niyo lang po na meron kayong guide, gumamit kayo po kayo ng half ring. Wala akong half ring dito. Ito po yung aking tari, no? Ito puro gold. Kung makita nyo yan. Gold. Pagka konti lang ang tatarian ko po, yan po ang aking dinadala. So, ang gamit po natin ay Sintero Pinoy. Kung makita nyo, yung dulo ng tari niya ay parang sibat. At gumamit din po tayo ng tari na tarawak, no? Ayan, tarawak po yan. So, yan tinatawag natin na bended blade. At gumamit din po tayo ng semi-slasher, no? Yan. Yan po yung kadalasan, yung mga tari natin na kadalasan, maganda rin po na marami tayong tari. Dahil po para at least hindi yung nalalaspag, hindi naluluma kagad. So may iba-iba yung ginagamit natin. Pero po ang sa akin, kadalasan yung mga tari na buena sa akin, yung mga nananalo, hindi ko talaga binibenta. Napilitan na lang ako nitong mga nagdaang COVID dahil kailangan natin i-dispose, wala na tayong mga labanan. Ngayon pala magkakaroon ng sabong, kaso ang labanan ngayon eh yung derby na related sa online, hindi pa dumarating yung ating regular na traditional na sabong, no? For approval pa ni Governor at ni Mayor. Pero maganda na rin at nakapagsimula na tayo ulit magsabong sa mga ibang lalawigan, no? Lalo na ang Batangas, napakasipag ng Batangas. So nagsusunuran na rin po yung mga ibang mga nag-ooperate ng mga pasabong sa mga probinsya. So mga kapatid, kung gusto niyo po magpagawa sa akin ng Sintero Pinoy, 1,800 lang po yan. Na? So, hindi po kayo malulugi dito. Ito po ay napakaganda. At ang inyong abang lingkod po ay ang aking way of making it out of forged steel, no? Yung from the whole buong bakal, from the tip of the blade to garol. Yan po ang advantage ni Vice J. Kung gumamit man po ako ng pre-cut blade, dahil yun ay for price consideration dahil may mga budgeted na bibili. Pero pag forged steel po ang aking tari, kung ang tari nyo po ay out of forged steel, hindi ko po talaga maibabagsak ang presyo. Kaya nga swerte po ngayon yung mga bagbaguhan kasi nakakabili ng tari na 10,000. May tari box pa. Kasi po yung bakal na gamit nyo ay Eclipse. Oh, yun po tinatawag nating hacksaw, no, Eclipse. Maganda rin bakal din po ang Eclipse. Pero pagka ang Eclipse nyo po ay nakabangga ng forged steel, ay ibang usapan po yun, no? Malalaman nyo pagka naka-enkwentro kayo na ang taring gamit ay tari ni Vice J. So mga kapatid, mga katari, don't worry. Pagka magbibili po kayo, mag-message po kayo, no? At ito, nakikita niyo po yung aking muka. Hindi po ako scammer. Nakasiguro kayo na authentic at valid at safe ang yung pagbili ng, safe ang pera nyo lalo na.
Safe. Safe. Legit.
So napakakawawa ng mga naboloko ng mga scammer. Meron nga, nakabili nga ng taring mura pero ang dumating sa kanila ay lata, no? Mukhang lata yung tari, no? Kaya mga kapatid, mga katari, konting ingat lang. Mahirap po kitain ng pera. Kaya mga katari, kung gusto nyo ng taring maayos at kalidad, kay Vice J po. Subukan nyo po ang tari ni Vice J. Maraming salamat po at don't forget to like and subscribe. Vice J Tari 101. Maraming salamat po.